Shoutout dyan sa mga nanonood po sa atin ha, ang inyong lingkod. Agaton Alfonso aka Ismata Kinatak. Brad, dumating na yung gamit mo. Oh. Yan, hallelujah. Oh, dumating yung gamit niya. Yung mga nabahagian natin ng gamit. Anong plano mo?
Hindi pa baril siya. Hindi pa baril ako.
<laughs> Gusto raw niya magpa-testing. Sigurado ka? O yan, testing. Airgun ang gagamitin natin. O yan, testing ano. O, papatesting sila. Papatesting siya. Gusto raw niya magpabira sa airgun. O. O, wait lang. Ah, magpapatesting siya ngayon. Ngayon, Michael! Yan. Talagang trip daw niya magpa-testing. Yan, mga kapatid. Sige. Palagyan mo ng ano.
Ganda yung karga ng basag niya, no?
Parang linta na nag.
Oh.
Papuri yan nandyan, papuri.
Yan po yung gamit. Pakita mo. Oh, paano mo, saan mo siya ilalagay?
Hawakan mo na lang.
Oh, sige, ano niya, hanginan mo yung ano. Hanginan mo yung airgun.
Hawakan mo lang, okay na. Hawak lang sa palad.
Sige, si ano na, si Baron na. Kami na.
Hindi ako na maghahawak.
Michael, dito ka na. Kursunada daw niya magpa-airgun. Saan mo lalagay?
Sakit.
Ha?
Sakit. Wala pa nga, masakit agad.
Dito natin susubukan yung agimat. Yan. Eto ah, mga kapatid. Try natin yung agimat ng bago natin kasa.
Kahit sa pahawak mo lang palad na gano'n, no? Ganyan mo lang.
Hindi po namin to gagawin para lamang po manakit ng manakit ng...
Ako dito ganito karami.
Pakita mo rito, dito, dito. Pakita mo yung bala mo.
Hayop. Hayop.
Wala akong
<laughs> Hayop.
Ha?
Tao na, hindi na hayop. <laughs>
Hindi na tayo. <laughs> Hindi na. Hindi na.
Wala kasing manok ngayon, kaya tao na lang muna. <laughs>
Ito, madami man niya.
Yan.
Bob, bobo.
Nagta. Ano?
Sabi niya, napakadami naman yun. Nantiyan mo.
Pakita mo.
Pakita mo.
Oh, baka kala nila. Ayan oh. Sabi, napakadami daw.
Ito.
Hindi, konti na lang. Yan, subukan natin.
Ilan ba to?
Oh. Yan, susubukan po natin yung ano. Okay. Tapos,
Ikaw bibira red? Ay, ako?
Ikaw na. Hindi ko nga.
Kasi ano yung dyan eh.
ito hindi po namin ginagawa to para lamang po manakit na manakit ng tao.
Ah.
<laughs> Pero kursunada niyang magpa-testing. O, sige. Ito, tatanggalin natin yung ano.
Konti lang, oh.
Tanggalin natin yung ito. Ayan o, mga kapatid o.
Ayan, ito.
Paano ba
Iyan.
Asan? Asan na yun?
pakita mo yung ano ha. Ito na yung ano. Ito na yung... Oh, yan.
Ganyan, nagla.
Hindi naman masakit yun niya.
Hindi na matatablan yan.
Siya yung... Sigurado ka?
Video rin kaya ako.
Amin na, yung ano. Bala. Ito na yung bala niya.
Video rin kaya ako.
Yung pulitas. Ano?
Hindi, ano ba na?
Kinakabahan yung ano natin. Yung tropa natin. O, yan. Ano nilagay mo, ano? Ito ha, hawak na natin yung airgun. Ikaw na magpakita dyan.
Ayan, magte-testing na yan.
Ito ba? Umumutla eh.
Mumutla. Sige.
Ayan, sige.
Lagay mo sa ano mo, katawan mo.
Katawan mo.
Hindi mo na ano yan.
Sige na. Bahala kayo dyan.
Hindi, dadasalan mo daw muna sa loob.
Nadasalan pa kita.
Oo, ito yung...
O, sige. Hindi, ikaw na. Dito ka, lapit ka.
Ito, puro... Ang basag na nga ng medalya mo, puro papuri na yan. <laughs> Ayan. Open mo na.
Murado ka ka? O, ulitin ko.
So,
Pasya mo yan, ha? Brad, pasya mo yan, ha? Sagot.
Oo, pas ako.
Ikaw nagpasya, hindi ako nagyaya sa inyo para i-testing niyo kasi sinabi ko na tested na po yan. Pero gusto pa rin po niya subukan.
Parang galing sa ilong ang oo niyan.
Yan, nilagay niya sa balakang.
labas sa tenga?
Alam mo yung ano, pansapin sa ano?
Sa likod.
Oo, yung ano, nilalagay niya.
Hindi.
Wala na yan, sapin-sapin.
Hindi, maglalagay ako siyempre, baka mamaya.
Ano? Paano malalaman yung totoong agimat?
Kaya nga.
Ah, sige, sige, sige.
O, yan.
Sapin-sapin ka pa ha.
Sige, i-ano natin siya. So, talikod.
Sa likod niya.
Sige, harap ka dyan.
Sumubot. Sumubot.
Dito ka banda. Yan, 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 yan ka para makita ka. Yan, sige, talikod. Pakita mo kung gaano kalayo.
Baka puwit ko tirahin mo nga. Ako, putang na.
<laughs>
Natakot ako.
Huwag ka matakot.
Yun na!
Huwag na!
Ano?
Huwag na!
Patay tayo dyan, nakasimula na oh.
Naka ano na to. Sige, hindi. Malamang hindi ka ano yan. Huwag ka matakot. Nakita nyo nga to eh. Di ba?
Hindi, maglalagay ako nito.
Ano ba yan? Jacket.
Oh, sige. Ano mo sa bewang mo? Gusto niya yung ganyan eh.
O yan, yan, o yan.
Yan. Yan.
Nilagyan natin ng konting ano lang. Makikita nyo naman yan pagka tinamaan yan. Sige. Lalayo natin konti. Konti ka lang. Atras ka konti. Okay. Talikod ka rito. Yan, ganyan. Sige, tapat mo. Yan, ganyan lang po kalapit yan ha. Huwag ka na titingin.
Huwag ka na tumingin.
Yan, sige. Ito.
Ano?
Bilis na. Sige, ako bahala sa'yo.
Tawa kasi tawa si Baron eh.
Yo, baka mo.
Tutok mo na. Pagka sinabi kong ano ha. Okay. Ayan. Wait lang.
Huwag mo. Huwag na, huwag na kaya. Ay, kataon doon, tama na.
Ano ba ako?
Hindi, huwag na.
<laughs> Lalo ka lang kinakabahan sa ginagawa mo eh.
Oo.
Hindi, huwag na, mamaya na. Mamaya naman.
Hindi. Kel, paano mo papakita?
Okay, okay.
Eto, kursunada mo to. Pinagbigyan kita ngayon. Ngayon, pagka nagkaroon ka ng alinlangan, ibig sabihin, wala kang tiwala sa agimat mo.
Hindi ko tiwala sa agimat mo.
Hindi ka naman madidisgrasya eh.
Huwag ka na tumingin niya.
O, diyan ka lang umarap. Agaton, Alfonso, huwag niyo papatamaan to. Ayan na, tinawag ko na. Tinawag ka na, magtiwala ka lang. Pagbilang kong 5. Sige, 5, 4, atras ka konti, 3. Okay. 5, 4, 3, 2, 5.
Buo.
Ah, ano?
Wala.
Wala, ni damit hindi inano eh. Hindi binutas eh.
Hmm.
Ano?
Yung ano, ito buo ngayon umano.
Ay, buo, isang bala yan.
Nangyari?
Hmm. Hmm.
Isang buo ko ngayon tumama sa kanya.
Isang buong taon.
Ito yung pulbo. Ay, ano.
Isang buo to ah. Ayan oh.
Oh, isang ball dyan nga na ano.
Oh, tingnan mo.
Wala.
Oh, ano? <laughs>
Tignan mo nga yung kamay mo.
Masyado ka kasi.
Siya.
Nanginginig yan.
Hindi.
Oh, hubarin nyo ha. Hubarin yung ano, yung agimat, tsaka barilin.
Ubarin na yung ano, agimat.
Pakita mo.
Tanggalin yung agimat.
Pakita mo yung ano. Oy.
Pakita mo daw yung...
Hindi, yung ano mo, yung lagay ng bulitas mo kanina.
Ito.
Oh, sige ako sunod.
Huwag na, okay na.
<laughs> Huwag na.
Baka mano na tayo. Isang ano lang, testing okay na yun.
Baka ma-restrict ulit.
Oo, ito yung bulitas.
Oh, tanggalin yung agimat, tsaka barilin.
Ito wala oh.
O, tanggalin natin ang agimat.
Tapos tsaka kabarilin.
Ay, susunod ako bad naman.
Ito yung isang buo.
Namaan siya. Meron siyang isang buo na lumabas lang.
Ano?
Sige. Ayan mga kapatid.
Tanggalin na yung agimat.
Ano? Ano pakiramdam?
Wala, wala naman pala ano. Bali wala.
Oh, masyado kang kabado kanina eh.
Pero may naramdaman ka mga lumapat.
Wala.
Wala.
Ikaw.
Oh, wala nga.
<laughs> Baka sumablay.
Eh, sabi nga ni, ano eh, inano kay Agaton
Hindi, wala na akong kaba ngayon.
Wala.
Alfonso na huwag pa.
Tinanggal ko lang yung nervous ko kanina eh.
Isa pa, isa pa.
Oh, pakita mo.
Isa pa, tanggalin naman yan.
Tanggalin yung agimat.
Ayan. October 31, 2025.
Nanginginig eh. Tawag ka rin.
Hindi ako. Annalyn.
Yan po ang ating gamit.
Pasado. Ano ba tenga mo, karton?
Ito mga kapatid ah. Siya na po ang sumubok ng ating agimat. Yan. Brad, kaya magpapatunay. Kita nyo naman kung paano nilagay yung mga...
Ayan yun. Ay, takot na takot pa eh. <laughs> Kala mo naman eh, tatablang ka eh.
Kita mo naman paano nilagay lahat, detalyado. Yung bulitas, pinalagay. Tapos nandiyan dyan kayo, harapan. Hindi naman, ha?
Init oh. Init.
Mainit. Mainit yan dahil kinabahan ka. <laughs> Yung huli. Ayan o. Kaya magpapatunay niya mga kapatid. Yan, nagpasubok siya. Inantay lang nilang dumating kasi yung gamit natin ito. Ito yung mga pinagawa nila, pinasadya natin. Ngayon dumating, gusto nila maging katotohanan. Pabaril siya ng airgun. Huwag mo na ite-testing na ite-testing ulit yan.
Hindi.
Pasado na yan. Oh, ito pa yung sa kanya.
Ngayon, hindi na ako matatakot ngayon. Kaya ko na yun.
Oh.
Kaya mo na yan?
Oo. Oh.
Ayos.
Nervous ako.
God bless, God bless.
Kaya ko na birahin yun. Yan.